Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Bali, ito yung day 2 na paglilinis ko dito sa harap ng bahay. Tinanggal na ni Asis yung mga marigold dito. Ang sabi ko kay Asis, tanggalin lang yung mga ilan, magtira ng konti. Tinanggal niya lahat. Kahit dun sa kabila, hindi pa ako tapos kasi maraming mga damo dyan. Lilinisan natin. At ilalagay natin sa lupa yung ating daisy. <clears throat> Ito yung ginawa ko kahapon. Ayan. Nilinis ko. Wala na rin yung marigold. Tinanggal lahat ni Asis. Pati yung gumamela ko na color red na single, binunot niya kaya nagagalit ako kaninang umaga. Sabi ko, huwag tanggalin yung nilagay ko na San Francisco. Kasi naputol yung San Francisco dito sa kabila. Itinransfer ko dito. Ngayon, sabi ko, mabubuhay yan. Kasi itong maliit na to, oh, may maliit dyan, oh. Sabi ko, hayaan lang na nakaganyan. Yung isa binunot niya, kaya ako nagagalit. Ngayon, mag-aasikaso ako dito sa harap ng bahay as usual. Ayun yung, nandyan kasi yung white na gumamela natin eh. May red doon, binunot ni Asis. So, yun ang gagawin ko. Inantay namin yung service ni Asher. So, ayan. Itutuloy natin yung ating ginagawa dito sa harap ng bahay habang walang araw. Kasi mamaya, sisikat na naman ang napakatindi ng araw. Hindi na naman tayo makakapagtrabaho. Kahit dito sa gilid, oh. Nililinisan. So, ayun guys. Kahapon hindi na ako nag-video kasi naglilinis nga ako dito sa harap ng bahay. Kaya ito, ipagpapatuloy natin para makatapos tayo sa ating gawaing bahay. So, see you guys. So, yeah. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, nandito kami sa Chainpur kasi nakakagutom talaga. Umorder ako ng fried momo kasi yun ang favorite ni Asher. At ako, ang in-order ko, chow mein. Tapos habang nag-aantay, bumili kasi kami ng prutas sa Parsa, eh, naabutan kami ng ulan. Kaya dumaan kami dito at saka may dalawang pasahero si Asis na ihahatid sa Ramkola. Bali, ang in-order lang namin, Pagkain lang namin ni Asher. Kasi hindi ko alam kung ano yung gustong pagkain ni Asis. Order na lang si Asis mamaya pagdating niya. Pero gusto ko chow mein. Gusto ko pansit. Nagkre-crave ako sa pansit. Ewan ko, guys. Pansit ang gusto ko. Tapos yun, pasensya na talaga, guys, kung hindi ko kayo masyadong ma-update sa pang-araw-araw namin. Kasi sa totoo lang, medyo nahihirapan ako ngayon sa sitwasyon ko. Wala akong magawa. Anak, come here. Sa bahay, nandyan yung masakit ang ulo ko, nahihilo, nakahiga, masakit ang sikmura, alam niyo yon. Pero, sige, carry lang. Although healthy ako, normal naman lahat, pero, Asher, come on ako. Pero maraming ipinagbawal sa akin ng doktor. At saka sinuggest pala sa akin ng doktor, magpatingin ako sa derma. Kasi ang thyroid test ko ay normal, walang problema, as in walang problema. So, yun. Pupunta kami sa derma kapag may time. Kasi sabi ng doktor, hindi pwedeng uminom ako ng uminom ng gamot na para sa allergy ko, lalo sa sitwasyon ko ngayon. So, kaya yun. And, pasensya na talaga. Kasi talagang hindi ko kaya, guys. Ngayon nga lang, sabi ko, kailangan ko ng prutas. Sabi ko kay Asis, "Papa, kailangan natin bumili ng prutas." Kasi kahit mga prutas-prutas man lang yung kakainin ko. Saka mas healthy ang prutas para sa akin. Kami, ako, sit here. We're not gonna sit there. We will sit here. Come on. Come on. Saka yung prutas namin para sa amin lang naman ni Asher. Hindi ko isi-share. Ang damot! <laughs> Kasi ako, guys, pag bumibili ng prutas, nagbibigay talaga ako kina Ama. Pero sa ngayon, sabi ko para sa amin na lang muna ni Asher. <laughs> Hindi muna ako magbibigay dun sa kabila. Kasi ang binili ko ay tigkakalahati lang. Kalakalahating kilo. Kalakalahating kilo ng apple. Tapos yung pear na color white. Kasi sabi ko, ayaw ko ng brown. Gusto ko yung white na pear. Tapos mangga, isang piraso ng mangga. Kasi sabi ko, isang piraso lang na mangga. Kasi para sa akin lang. Hindi naman masyadong gusto ni Asher.
Kaya yun guys, pasensya na. Hindi ko kayo masyadong ma-update sa buhay-buhay namin. Siguro kapag medyo okay-okay na yung pakiramdam ko, kapag medyo nalagpasan ko na tong stage na to.
Mommy, I want eat apple. It's apple.
Yeah, it's an apple. Kaya, pasensya na lang talaga muna sa inyo guys. Tignan nyo, nangangalumata pa ako. Talagang, kailangan ko mag-vitamins. May inaantay lang ako na, may inaantay lang. Kasi kailangan 2 weeks, balik kasi kami sa doktor after 2 weeks. Kaya after nun, saka pa lang ako mabibigyan ng doktor kung ano yung mga dapat.
I just heard.
Oh yes. After 2 weeks, doon pa lang ako mabibigyan ng doktor kung ano yung mga vitamins na pwede kong inumin. Kaya, tiis-tiis na lang muna ako. Kasi talagang nanghihina yung katawan ko. Sabihin ko na lang sa inyo yung dahilan, guys, kung bakit ako nagkakaganito. Sa susunod na ano na lang. Kaya, ay, pati sa pagsasalita ko, nahihirapan ako sa totoo lang. Kaya nandito na kami sa bahay. At ito nga yung prutas na binili namin. Sabi ko kay Asis, ayaw ko ng hinog. Gusto ko ng ano, green. Kakainis si Asis. Ito naman ang binili niya, hinog. Ito yung white na peras. Ayan. Bali, dalawang piraso. Tapos, tatlong piraso ng apple kasi kinain na namin ni Asher yung isa kanina. Tapos, dalawang piraso ng pomegranate. Tigkakalaha-kalahati lang yung binili ko, guys. Kaya sa amin lang ni Asher. Tapos, ito, oh. Tapos, yung saging, hindi pa masyadong hinog. Kumain na rin kami ni Asher ng saging. Tig-isa kami. Hindi pa siya gaanong hinog. At yung chow mein na hinorder ko, hindi ko na kain. Pinapak ko na lang. Yan. Kakainin na lang dito sa bahay. Kasi merong chow mein dito. Ay, may fried momo dito si Asher. Nahalo na yata yung fried, ayun no. Yung fried momo. Tutuloy ni Asher na kainin dito sa bahay. So, yun lang guys. Pasensya na lang muna. Hindi ko kayo masyadong ma-update sa pang-araw-araw nating buhay dito sa Nepal. Pero naglinis ako ng harapan nga kaninang umaga. Ayan, kagaya nakikita nyo, nagdamo ako dito. Ini-transfer ko sa lupa yung ating daisy. Tapos inilagay ko na ulit sa Diyan, yung ating strawberry kasi kinain ni Daniel yung dalawang paso ng strawberry kaya naiinis ako kay Daniel. Naabot niya. 'Di ba nakalagay siya dito? Naabot niya. And may mga strawberry tayo dun sa may lupa. Ayan. At saka dito sa kabila. Ayan, naglinis din ako dito. Malaki na, malalaki na yung ating ano. Ito nga eh, oh. Gusto kong talbusan ulit sila. At saka yun, ayaw naman niyang umakyat doon sa may, ayaw niyang umakyat doon sa may ano doon, oh, poste doon. Buhay na buhay na rin ang tanglad natin. Ayan. Yan yung ginawa ko ba? Dalawang araw. Kaninang umaga. Kasi ang tindi ng sikat ng araw kaya hindi ko din natapos. Pero at least malinis na siya tignan. Saka doon. So, yun lang yung ating video, guys. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.